Magandang araw sa inyo. Nagbabalik po si Dr. Willie Ong at Dr. Liza Ong, ang inyong mga makabayang doktor, para magbigay ng mga tips sa inyong mga nararamdaman o karamdaman at yung sa pang-araw-araw na buhay. Kasi mahal kayo ni Doc Willie. Ngayon, ang unang topic natin, kasi yung in general, ang tatalakayin natin, mga problema sa baga. So, kasama dyan yung buong respiratory system. Pag sinabing respiratory system, magsisimula sa ilong, papunta sa lalamunan, papunta sa baga. So, kasama dyan ubo, sipon, trangkaso. Ano ba yung common tanong ng mga nanay pagpunta sa doktor? Doc, ano ba pwede kong kainin? Syempre, gusto natin kumain kayo ng mas marami at mas masustansya. Sa akin, lagi kong sinasabi, pag malamig, gawa tayo ng chicken soup o yung sabaw ng manok. Diba tayong mga Pilipino, mahilig sa tinola, nilagang manok, pwede ring sinigang na manok. Pero ituturo natin yung basic, paano gumawa ng chicken broth o yung soup. At bakit nga ba naging nakagawian na o nakasanayan na, o sabihin ng mga lolo, lola, o ito, inom ng sabaw ng manok, maaaring may basihan yon. At ni-research po namin, tunay nga na may basihan itong chicken soup. Marami siyang benepisyo sa ubo, sa sipon, sa trangkaso, tsaka dun din sa mga nagbe-breastfeed ha. Maganda to. Ano muna yung special ingredients na nilalagay natin dun sa basic broth ng chicken soup natin? Number 1, magpakulo tayo ng isang buong manok. Ito ginawa ko lang buo, pero pwede nyo hong i-chop muna. Tapos lagyan natin ng 12 hanggang 16 na basong tubig. So bakit madami? Syempre, from time to time, every hour, every 2 hours, pwede nating inumin yung sabaw ng ating manok. Nakita kasi nila na itong manok ay merong cysteine. So pag niluto nyo, naglalabas siya ng cysteine. Tulad to ng acetylcysteine, ito yung ginagawang gamot sa ubo, sipon, plema. Anti-inflammatory kasi ang tinatawag nating cysteine, isa siyang amino acid na nagpapalabnaw ng plema at pinabibilis ang ating paggaling. Ano yung mga pwede nating ilagay dun sa ating paggawa ng sabaw? Tandaan ang 4 C's, ha? 4 na C. Number 1, kamote.
Lagyan natin ng kamote kasi nga pag sakit sa respiratory system, gusto natin yung mga ma-beta-carotene. So, kasama dyan yung kamote. Marami siyang beta-carotene. Bukod dun sa kanyang vitamin B, C, E, folate, potassium, bagay ang kamote sa lungs, lalo na doon sa mga naninigarilyo. Number 2, na C, carrots. Carrots, source siya ng beta-carotene o vitamin A. Tapos, susunod, lagyan natin ng celery, ikatlong letter C. Celery, mataas sa vitamin C, magnesium, iron. Maganda yan. Tsaka siya yung pampalasa. Maganda siya sa hika, sa bronchitis. So, yan po yung ating mga C. Chicken, kamote, carrot, celery. Mga pangpalasa at maganda rin sa ating lungs. Siyempre, number 1 dyan, bawang. So, lagyan natin yung ating nilagang manok ng bawang. Ang bawang kasi may allyl sulfides yan, ano? Siya yung nagbibigay ng bango at sarap doon sa ating niluluto. Sibuyas, napakaganda sa ating respiratory system kasi yung sulfur compounds na lumalabas doon sa sibuyas, siya yung panlaban sa inflammation o pamamaga. Ganon din tong black pepper, itong buong paminta natin kasi may mga volatile oils yan tsaka alkaloids na tumutulong sa pagluwag ng mga sinuses o yung daanan ng sipon. So, ilalagay din yan, hindi ba? Tapos kasama na rin yung luya kasi maganda ang luya kapag tayo ay nagluluto at saka maganda din sa ating respiratory system. Yan yung basic. So, pwede nyo siyang lagyan pa ng ibang mga dahon at gulay kung gusto nyo gawing nilaga, tinola, o sinigang. So, basic. Pag may sakit, inom ng sabaw ng manok.
<laughs> Okay. Very cute ka. Very cute siya mag-explain. Ang daming energy. Ang bango-bango nito. Gusto ko na inumin. Kakainin ba natin?
Di ba? Every hour, inom kayo ng sopas. Kaya nga dinami ako. Kaya nga sinabi ko, 12 to 16 glasses of water.
Kakainin na ba natin ito mamaya, Doc Liza?
Kasi corny naman kung puro tubig. Di ba? Pag may ubo sipon, sasabihin natin, oh, dagdagan ng pag-inom ng ating mga fluids.
Oo. Kakainin na natin.
Eh, pwede rin kayo magtimpla ng dalandan, lemon juice, calamansi juice.
Yes. Oo. Yes. Itong chicken soup, hindi alam to ng ibang mga experts, pero recommended siya ng Mayo Clinic. So, approved siya sa US.
Yes.
Talagang pinag-aralan siya. Meron siya talagang component na pampagaling. Kaya meron mga libro, di ba? Chicken Soup for the Soul.
Yes.
Oo.
Mga American books, makikita nyo, chicken soup.
Yes.
Ubo, sipon, trangkaso, and sa nagbe-breastfeed, maganda din.
Kunin lang natin itong mic. Yes. Yan, okay. Dito tayo, Doc Liza. Meron tayong magandang topic. At subukan natin, kung matawagan na natin ang ating expert.
Sige, na lang ah. Magtuturo muna ako sa kanila about heart failure at sasagutin natin yung mga questions nyo tungkol sa baga. Yes, call mo na, Doc Liza. Sige, ako muna. Habang nagtatopic tayo dito. Ano ka muna, Doc Liza? <clears throat> So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa mahina ang baga, ha? Mahina ang baga, yung kanina sinabi ko sa iyo about tuberculosis. Pero meron ding tao, mahina ang puso. Merong mga mahina ang puso. Ito yung tawag naman natin dito, heart failure. Okay? Ano yung heart failure? Ang heart failure, yung puso natin, di ba? Merong iba dyan may tinatawag na congestive heart failure or heart failure. Pakita natin itong puso natin. At dahil mahina ang puso, nagkakatubig din sa baga. Yan.
Mon, yes.
Ito, ha?
Pwede po i-contact.
So pag mahina ang puso, ito ay binibigyan ng mga furosemide, ito yung mga binibigyan ng mga ACE inhibitors para lumakas yung katawan natin, ha?
Ako tatawag sa'yo. Ako yan. Okay.
Tapos sa mga may heart failure, ito sinasabihan namin na bawasan yung pag-inom ng tubig, 4 to 5 glasses. So sa mga Pilipinong may heart failure, alam nyo yan, ha? Konting bawas sa tubig. Kakaiba yung tips eh. Pero sanay na sanay ako mag-treat sa kanila kasi minamanas sila, may heart failure sila. So pag ganito, konting bawas sa inom ng tubig, susukatin yung inom at iniihi at binibigyan kayo ng furosemide para doon.
Yes, Mon, here na. Wait lang.
So, ito po yung sakit na, Doc Liza, nalila. Ito yung sakit na tinatawag na congestive heart failure or mahina ang puso. Pero ngayon po, minsan nagkakatubig sa baga. Pero kadalasan, yung mga may tubig sa baga, ang cause ng may tubig sa baga, kadalasan sa lungs mismo eh. Kaya swerteng-swerte tayo, kasama na natin ang ating kaibigan. Tinawagan ko. Hi Mon, kamusta?
Hi, good morning, Doc Willie.
Oy, good morning. Bilib ba kayo? Mon, ano po tayo? Ano tayo, Mon, ha? Nasa Facebook Live tayo. Doc Liza, pakiayos.
Yes.
So, napapanood tayo ng, I think, mga 200,000 Filipinos, OFW, abroad.
Yes. Yes.
Nakatune in sila. Pinapakita ko lang, Mon, yung cellphone eh. Ito lang yung pangalan mo lang. Wala pa akong picture mo eh.
<laughs>
Okay. So, si Dr. Mon... Doc Liza, baka mga... Ito, sana marinig nila. So, si Dr. Mon Fernandez ay isang expert siya sa baga. Nag-train siya sa Lung Center of the Philippines and kasamahan ko siya dati sa Manila Doctors Hospital. At siya ang sasagot sa mga questions nyo para sa baga kasi lung specialist siya. Okay?
Yes.
Yes, Mon. Mon, marami kasi tinuturuan ko sila na uminom ng gamot sa tuberculosis. Marami daw umiinom ng mga Fixcom, mga ano ba isa?
Yes. Mm-mm.
Rimstar,
Quad tab,
Rimstar, Quadtab,
Tabs, Right Tabs.
Quad Max.
Quadmax. So, ano ba ang dapat nilang tips? Kasi yung iba, Sabi nila baka daw may side effect yung gamot.
Yes.
O ano bang payo natin? Yes, Dr.
Okay, tama po, tama Dr.
Mon.
Willie yung sinasabi nila. Totoong may mga side effect yung gamot. Pero siguro, ang una-una dapat inumin ko anong payo ng doktor kung paano ininom.
Okay.
Pangalawa, huwag matakot sa side effect. Pag meron silang kakaibang naramdaman, i-report nila sa kanilang doktor para ma-adjust yung dose o mabago yung gamot. Kasi Dr.
Okay.
Willie, yung gamot sa baga, bagamat meron tayong recommended na gamot, parang sabihin natin dekahon na gamot, minsan may mga side effect na nararamdaman ng pasyente. So ang gagawin ng doktor, babaguhin yung combination o babaguhin yung dose ng gamot para mas maging katanggap-tanggap.
Yes, oo. So itong mga gamot na iniinom, kadalasan ba 6 months lang? At nawawala ba to sa x-ray nila? Kasi yan ang concern ng mga iba.
Okay, unang tanong kung 6 months, kung halimbawa first time o unang beses gagamutin ng pasyente, tama po yun, 6 months ang recommendation. Pero may mga cases, no, pero case-to-case basis na to, mga special cases na minsan higit sa 6 na buwan ang pagbibigay ng gamot. Okay, sa pangalawang Doc Willie, yung pangalawang tanong kung
Yes. Bali, minsan umaabot,
minsan may 9 na buwan, minsan isang taon, depende sa case, no?
oo. May nag-question sa atin dito, I think from Saudi. Ang sabi niya, kasi napapanood ko ngayon mo yung mga questions nila live eh. Papanood nila tayo <laughs> worldwide. Iba, madaling araw ngayon. Sabi niya, x-ray daw niya normal, pero yung skin test daw niya positive eh.
Oo. Okay.
Pero naka-abroad din daw siya. Ano ba tong skin test for tuberculosis?
Okay, ang tawag natin dyan, tuberculin test
Tuberculin test.
or PPD, okay.
Oh, okay.
Ang testing pong yan, ginagawa po yan para malaman kung nagkaroon ng exposure yung isang pasyente. Ibig sabihin ng exposure, kung nung nakaraan niya, baka nasinghot niya o nabahiran siya ng mikrobyo ng TB, pero dahil malakas ang katawan niya, hindi nag-develop sa baga niya.
Oo. Oo.
Pero nagkaroon ng epekto sa katawan niya. So nagkaroon siya ng tinatawag na antibodies o panlaban sa impeksyon, laban sa TB, nandun na sa sistema niya.
Oo.
Ngayon pag in-skin test siya, nakita mo na namamaga yun kung positive siya. Kung hindi, nagne-negative yun. Walang pantal na lumalabas. Kung nagkaroon siya ng exposure dati, nagkakapantal.
Yes.
Ibig sabihin, nabahiran siya dati.
Very good.
Pero dahil malakas katawan niya, hindi siya nagkaroon ng sakit.
Yes, malinaw ka daw, sabi nila, kamusta daw sa'yo. Merong isa nagsabi, si Connie from the United States, 9 months daw gamutan nila doon sa TB. Depende.
Yes. Oo, depende yan.
Depende. Oo.
Oo. Pero sa buong mundo, sa WHO recommendation, usually 6 na buwan.
Oo.
Pero nga, case-to-case basis, merong binibigyan ng 9 na buwan, merong 12 buwan, depende sa kaso. Oo, pero More of exception yon to the rule.
Yes, oo, Simon, saan nga clinic ni Dr. Mon Fernandez?
Sa Bulacan.
Oo, meron dito nag-comment from Bulacan din daw sila. Dr. Mon Fernandez, baka pwede turuan mo kami konti sa pleural effusion or tubig sa baga. Meron din kasi ako ditong mga illustrations at mga board, ipapakita ko sa kanila. Hawakan mo lang, Doc Liza. Tapos, ano ba ang causes ng may tubig sa baga?
Okay.
I will try this strategy para sa kababayan natin.
Okay.
Si Dr. Mon Fernandez nasa phone at papakita ko ang pleural effusion. Anong causes at meron pa akong picture ng thoracentesis, Mon. Sige, paki-explain.
Okay. Number one, ano muna ang pleural effusion? Ang pleural effusion po, pleural effusion ang tawag po, ibig sabihin, merong tubig sa baga. Kumbaga parang may baso ka, yung baga mo, isip mo parang baso, nagkakaroon ng tubig sa loob.
Okay.
Ganun na ganun ang itsura, parang may tubig na baso nasa loob ng baga.
So,
Okay, number two, saan galing ito? Maraming pinagmumulan ang tubig sa baga. Maraming causes, no? Kung pwedeng itong dahil may problema sa baga, pero pwede rin itong may problema sa ibang organ tulad ng mga pasyenteng mahina ang puso, mahina ang kidney, o mahina ang atay, ang liver.
mahina ang puso.
O, kung punta muna tayong sa baga. Kung ang dahilan ay dahil sa baga, pwede tayong magkatubig sa baga kung number one, merong infeksyon. No? Ang infeksyon na to maaring TB, maaring pneumonia.
Oo. Yes.
Pangalawa, pwede ring magkatubig sa baga kung tayo ay merong cancer o may tumor sa baga.
Nako, cancer. Yes.
So, ang ginagawa dyan, para malaman natin yung sanhi, o kung saan nagmalaman ng doktor, kung saan nagmula yung tubig sa baga, kailangan kumuha ng sample.
Oo.
Ibig sabihin, kukuha tayo ng tubig sa baga, tapos yung tubig na yon padadala sa laboratory para ipa-examine o ipasuri sa microscope.
Mon, pinapakita ko ngayon picture ng isang babae, naka-thoracentesis siya, nakatalikod siya, tapos may isang maliit, sa kanya needle lang ata yung needle lang.
Correct, correct. Correct, correct.
O, ano ba tong procedure at delikado ba to? Nakadapa siya at nakatusok. Meron akong picture na pinapakita habang nagsasalita ka.
Okay. Okay.
So, ang guest po natin ngayon si Dr. Mon Fernandez, napakagaling na lung specialist, graduate siya sa Lung Center at kaibigan natin si Dr. Mon. Yes, Mon.
Okay, pag may tubig sa baga, sabi natin, kukuha tayo dapat ng sample kasi mahirap masabi ang sanhi nito kung x-ray lang ang titignan. So, ang ginagawa, Doc Willie, nire-recommend natin pa-ultrasound. Pa ngayon, sa ultrasound, mapapatunayan na talagang may tubig sa baga at masusukat kung gaanong kadami. Ang susunod doon, yung doktor, pag pumayag ang pasyente, kukuha ng sample sa pamamagitan lang ng karayom.
Ito nga yung karayom.
Madalaming pasyente natatakot, sinasabi ko sa kanila, pag tinanggalan ng tubig, walang biyak, walang hiwa, walang tahi. Ginagawa yan, karayom lang, tapos, ginagawa yan, karayom lang, tapos, Hinihigop lang ng karayom o hiringgilya.
Yes, oo nga. Actually, marami na nagko-comment sa'yo, Mon. Ang linaw daw ng boses mo, ang ganda daw ng boses mo.
<laughs> Salamat, Doc Willie.
Malumanay. Siya yung pinaka-speaker namin dati nung resident kami. At sobrang <laughs> nakakakalma to si Dr. Mon Fernandez. Kahit malala na yung sakit, kalmado pa rin, maganda pa rin. Mon, how do I convince itong mga pasyente nating may tuberculosis, may tubig sa baga na magpapa-check up, huwag magtatago sa doktor, at kailangan nila uminom ng gamot?
Okay. Okay. Okay.
Siguro yun ang final tips natin kasi minsan meron talagang ayaw, di ba?
Okay.
Alam mo yan sa patient mo.
Oo.
Yes, Mon.
Kasi pag yung tubig sa baga, halimbawa, dumami, naipon, siyempre ang epekto nun, hindi sila makakahinga, hindi sila makakahiga.
Oo. Hindi makahiga.
Pangalawa, minsan, hindi makahiga kasi hindi ka makahinga, parang nalulunod ka.
Oo nga. Oo. Oo nga.
Pangalawa, minsan, pag pinatagal natin yung tubig, sa ibang kaso, nagiging nana ito. O kaya, kumbaga, nagsasanga sa ibang problema o ibang komplikasyon.
Nana.
Pero alam niyo naman, Doc Willie, ang isang problema o ang isang sakit, mas maagang gamutin, mas konti ang komplikasyon at mas maliit din ang gastos.
Yes. Yes. Oo. Yes, ang ganda daw ni Doc mag-explain. Sabi ni Edna, watching from Hong Kong. Thank you very much kay Dr. Mon Fernandez. Yes, sana nandito ka, Mon, isang beses, no? Para live tayo.
<laughs> Oo nga, Doc Willie.
Oh, marami na, no? Tapos ito nga mga tips mo, Mon, sa baga.
Oo.
Sinulat ko na nga yung pampalakas ng baga. Sabihin ko lang iba and kompleto mo siguro. Yung pagtigil ng paninigarilyo, iwas ng usok ng sasakyan, iwas sa mga welding, mananahi, pintor, mga balahibo, at malinis ang kwarto.
Correct.
Ano pa bang may ibang tips natin, Mon, para sa baga?
Doc, isang importanteng lagi kong sinasabi sa pasyente, iwasan ang sobrang pag-inom ng mga alak. Marami kasi sa kababayan natin, sobrang lakas uminom, bumababa ang resistensya, tapos nagkakaroon na ng sakit sa baga.
Alak. Oo. So, yung iba kasi inom ng inom eh. Isip, marami siyempre lagi nagtatanong, vitamin, supplement sa baga, ano ba daw to? May epekto ba?
Doktor, wala, Doc Willie, wala akong nire-recommend <laughs> talaga dyan. Dalawa lang ang bilin ko lagi sa pasyente, huwag manigarilyo, huwag uminom, matulog ng sapat.
Oo, correct. Yes, kilala mo to, nanonood sa atin, si Michael, head mo daw, kasama mo daw sa ICU.
Si Michael Salinas.
Oh, nanonood siya, nag-comment siya. Oh, kilala niyo to, napakabait, Dr. Mon Fernandez, napakaganda ng boses. Lagi namin, ang galing mo daw mag-explain eh. Ayaw na nila ata sa amin eh. Uwi na tayo, <laughs> Doc Liza.
Okay, meron silang DJ. Yes, pang DJ to si Dr. Mon.
Maganda talaga ang boses at gwapo.
Ganun ba?
Yes, nasisira image natin kay Dr. Mon Fernandez. Hindi, gwapo, napakabait yan. Kaya yung mga mababait lang, ang sabi nila yung mga gineguess ni Doc Willie, yung mukhang manlilibre. <laughs> Yung manlilibre ng pasyente. Siyempre, libre tayo, di ba? And Mon, last na lang about smoking. Alam ko marami matitigas ang ulo.
Yes, Doc. Yes, Doc.
Ano bang dapat natin gawin sa mga kaibabayan nating ayaw pa rin tumigil sa paninigarilyo kaya smoking and TB ba may connection?
Ang sinasabi, alin po, Dr. W? TB.
Smoking and tuberculosis, nakakapanghina din ng baga?
Doctor, posible kasi, alam mo, yung mga pasyenteng naninigarilyo, ang isang epekto ng sigarilyo, nawawala po ang gana natin kumain. Nabubusog tayo, hindi pa tayo kumakain. Ngayon, alam mo, Doc Willie, pag kulang sa nutrition ng isang tao, isang pasyente, mas madali tayong kapitan ng sakit. Kasi, pangalawa, yung...
Ay, nakat tayo. We're very sorry. Nakat si Dr. Mon Fernandez. Anyway, ang dami na natin nakuhang tips kay Dr. Mon Fernandez. Ako muna, Doc Liza. Samahan ko. So, tinatawagan natin para sa final.
Yes, Doc Willie, naputol.
Ay, sorry, naputol tayo. Pero at least yung internet natin, one day, Mon, alam mo, pwedeng naka-on yung computer mo.
Okay.
Mapapanood mo live din tayo.
Okay.
So, anong final tips natin, Mon?
Okay. Sabi ko nga kanina, yung sigarilyo din, siya humahadlang siya sa epekto ng gamot sa TB kasi pinapahina niya yung effectivity ng gamot.
Yes. Okay. Tsaka mga umiinom ng gamot sa TB, maraming bawal, di ba? Yung alak, bawal.
As much as possible, iwasan sana.
Oo.
Oo.
So, final tips sa mga naninigarilyo pa rin, ano bang magandang tips? Bakit nila dapat itigil na yung paninigarilyo?
Ang paninigarilyo po kasi walang idudulot yan kung hindi talaga sakit, no? Hindi lang sakit, bali humihina ang baga natin, maaga tayong hinihingal. Tapos minsan, yun nga, nagkakaroon tayo ng mga komplikasyon tulad ng emphysema, hapo, o kaya tumor o cancer. Cancer pa rin ang pinakadelikado sa paninigarilyo. Ngayon, ang mga kababayan natin nagka-abroad, sinasabi ko sa kanila lagi, sa mga seaman, sa mga nagtatrabaho sa Saudi, sinasabi ko sa kanila, ang puhunan ninyo yung kalusugan ninyo pag nag-a-apply kayo sa abroad.
Okay.
So, alagaan yung kalusugan ninyo.
Maraming, maraming, maraming salamat, Dr. Mon Fernandez. Sana sa ulit ay ma-invite ka rin namin dito.
Sige, Dr. Willie, anytime po.
Okay. Thank you very much.
Thank you at goodbye.
Salamat, Doc Willie.
Ang ganda naman ng payo ni Dr. Mon Fernandez. Grabe, para sa OFW. Kita niyo mga mababait yung mga doktor natin. Sobrang bait siya. At minsan pag ginag-guest namin, pupunta pa siya kalahating araw para magbigay. One day, invite natin dito. Malayo kasi si Dr. Mon eh. Saan nga siya? Sa...
Isusulat na lang natin sa Facebook kung nasan yung
<laughs> Oo nga.
Hospital ni Dr. Mon Fernandez sa Bulacan.
Ayos ba? Is it good? Ayos ba po? Is it worth one share? Okay ba? Pwede na ba i-share itong video natin? Nakita nyo question nyo mula sa US, mula sa Saudi. Sinasagot ng napakagaling na expert. Expert din ako sa internal medicine pero mas expert pa to. Kaya yung sa kapwa akong doktor, kung gusto nyo tumulong sa kababayan natin, and we're reaching millions of Filipinos. Tatawagan ko lang kayo kung sino pinakamagaling na surgeon, oncologist, OB, para masagot ang tanong ninyo, makaabot tayo sa kababayan namin. Baga nga, Doc Liza, feeling ko nga parang God's will eh. Parang ano lang tayo dito, vessel eh. Parang di ba? Kami na lang ang daanan, kami na lang yung highway mula sa problema ng kababayan natin at kukunin natin yung mga mababait at magagaling na doctors like Dr. Mon Fernandez. Next time, maganda may picture tayo ni Mon, no?
Yes, kukunan ko na siya.
Lalagay natin dito.
Tapos napakita ko yung picture.
Oo, ipapakita natin yung picture. Okay? So, yan ang ating mga tips. Meron pa ba akong final tips sa kanila? Pampalakas ng baga? I think nasabi na ni Dr. Mon Fernandez, eh, pwedeng-pwede na. Last na lang, pwede kayo magpabakuna, pneumonia vaccine, flu vaccine, sa mga inuubo, sinisipon. At next time na natin pag-usapan yung mga emphysema. At yung mga may allergy, iwas sa last na lang, Lisa, sa yung iba kasi hindi naglilinis ng bahay. Ba yung
Yes, oo. Pagpagin lahat ng mga sofa, kama, pati kurtina, kailangan po pinapagpag.
mga bata inuubo.
Pag naglilinis tayo, naka-face mask para pagwalis natin, hindi makikita nyo kasi yung alikabok talagang sumasabog. Pag talagang malala na yung mga hika at allergy, yung ating unan pwede natin balutin ng plastic bago natin lagyan ng punda para makabawas sa pagkakaroon ng allergy.
Nakakatawa.
Maglaba ng mga beddings, bedsheets, cortina, sana every 2 weeks.
Nakakatawa yung comment. Pinaglilihihan ka daw niya, Doc Liza. Buntis daw siya, naglilihi daw.
<laughs>
Makita lang daw yung face mo, masaya na siya. Sige, bibigyan ko kayo ng close-up. Yan ang magandang tawa. <laughs> Ito ba pinaglilihan? Ay, nako.
Dapat si Marian Rivera na lang para magandang inyong baby.
Oo nga, wag naman ito. <laughs> Hindi, cute naman to. Tapos sa mga, finally, mga naghahanap sa amin, kasi nakapost din po to sa YouTube. Marami nanonood. Tinatanong, Doc Willie, ano Facebook page mo? Ano Facebook page mo? Ang Facebook page natin ay Doc Willie Ong, ang ating Facebook page.
Ito po, Doc Willie Ong, Willieong.
Oo, Doc Willie Ong. Oo, i-like nyo lang para mapanood yung ating Facebook Live. So, salamat po. Next time, Parang kaya na natin. Kuha pa tayo ibang expert. God's will. Kuha tayo ng magagaling na doctors. Ililibre kayong lahat, ha? Libre. Mula sa mga makabayang doktor, libre ang tulong, libreng payo, and one day libreng gamutan din sa ating kababayan. God bless po. Salamat po. See you again. Salamat sa pag-share.